Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpa-reading, nagpa-book, nagtiis, nagantay. Baka po hindi kayo nasasagot dahil baka fake account, naka-lock profile, dummy account yung gamit. Hindi po namin pinapansin yan. Meron pa rin nagtatanong bakit daw hindi sila pwede. Hindi po ba, hindi po pwede ang no identity. Okay? Hindi ko alam nanonood kayo pero hindi nyo alam kung ano yung bawal. <laughs> Diyos ko. Okay, sige. And please be kind sa mga admin ko. Kung magtanong kayo. Kasi yung mga gustong-gusto talaga, alam mo yung mga tinutulungan namin, yung mga mabibilis kausap. Totoo. Kasi kung, kung marami kang tanong, marami kang busisi, ibig sabihin, uh, mabigat, mabigat ka, ayaw mo. So wag, wag mo kaming kausapin. Hindi kasi kami ganon. Okay? So, yung mga admin ko, um, priority nila yung mga mabilis kausap. Okay? Pinapasa nila yung kaagad sa akin. Kaya maraming natutulungan. Maraming uh, naaagapan. Okay? Kung feeling nyo na-spell yung person ninyo, kung, may, kung merong problema, hindi na kayo makatulog, hindi na kayo makakain, gusto mong isurvive yan, mag-message kayo, magpa-reading kayo. Doon kasi malalaman sa reading natin or sa reading nyo na ano ba yung dapat nyong gawin. Bibili kayo ng protections, magpapalaga kayo, or bracelet, or yung mga perfume, or panaginip, anything. Doon namin malalaman kung ano yung kaya mo or kung ano yung fit doon sa problema mo. Ngayon, kung sa tingin mo na magaan naman ang problema mo, wala namang problema, huwag na kayo magpa-reading. Manood na lang kayo dito. Ganun po kasimple yun. Tapos yung iba namamahalan pa, eh, alangan naman, hello, mag-ano-ano kami sa hangin. Diba? Common sense. Magluluto ka ng adobo, kailangan mo ng bawang sibuyas. Kailangan mo ng manok. Kailangan mo ng apoy. Kailangan mo ng gas. Common sense po yan, mga madam ko. Kaya kung ayaw nyo, huwag kayong manood. Please. Okay? Nandito kami. Ang channel na ito ay para lang sa mga gustong tulungan. Gustong sumugal. Gets nyo yung words na sugal? Gustong sumugal dito. Malakas ang loob, walang takot, malakas ang tiwala. Okay? Please. Kung social climber ka, kung mayaman ka, kung mataas ang tingin mo sa sarili mo, huwag nyo akong kausapin. May mga artista nga nagme-message sa akin eh. May mga politics, may mga ano, humingi ng tulong sa akin.
Yeah. Meron nga mga mayayaman pa dyan ang, ang dali-dali kausap. Oh. Oy, meron din naman, hindi ko naman inaano yung iba. Meron din naman ma-, maarte. Pero may kaya naman. Eh di wag. Ganun lang yun. Common sense. Kung ayaw nyo gumasto, eh di wag. Oh. Yung mga walang pangbili, nakikiusap pa yan yung mga yan. Naiintindihan po namin yan. Diba? Maiintindihan po namin kayo. Hindi po kami, tao din po kami, katulad nyo. Ganun po yun, mga madam. Pero common sense na lang. Kung ayaw mo gumasto ni kahit ano, gagaya ng sinabi ko, magluluto ka ng adobo, kailangan mo ng bawang sibuyas, apoy, kalan, lahat. O, paano yun? Sige nga, paano yung kami? Diba? Kung ayaw nyong gumasto. Eh, common sense, ganun lang. Kung ayaw nyo sa channel na to, eh, salamat. Di naman kayo po pinipilit. Wala naman po nakatutok na baril sa inyo para dumito kayo. Diba? Pero yung mga willing sumugal talaga, yung mga masasaya, madaling kausap, ay nako. Wala pa sa, ano bang tawag nila? Napakadali. Go, push. Kahit, kahit pagod na pagod ako after ko mag, mag-spell, ma'am, meron pong nagpupumilit magpano, go. Baka kailangan niya, emergency yan. Ma'am, meron pong depression dito. Ma'am, meron pong anxiety. Ma'am, meron pong magpapakamatay na. Rinarush ko yan. Diba? Eh, ang tanong, kung gusto naman nila, yun lang. Di ko naman walang ano dito. Ayoko lang mga salbahe. Inaaway nila yung admin ko. Mga admin ko naman, pinagsasabihan ko yan. As long as, as long as mabait yung client, pakitunguhan nyo kasi stress din yan ng mga yan. Pareho kayong stress. Stress na din ng mga admin ko. Kasi bawat araw nakakatanggap sila ng three hundred message. Magbabasa yan ng mga yan, babasahin nila. O, nakakatanggap sila ng mga negative na, siyempre nakakaawa, naawa din sila. O, nadidrain din ng mga admin ko tapos aawayin ng mga social climber, wala namang pang, wala namang panggasto, ano, mga away pa. Diba? Kakaloka yun. Diyos ko, alam niyo yung pera kinikita yan, pero yung pagkatao natin, hindi tayo dapat, huwag tayong mabago dapat ng pera. Tandaan niyo yan. Kahit saan kayo mapunta, wag na wag kayong magpabago sa pera. Yun. Alam ko naman mahirap kitain yung pera eh. Pero kung ayaw nyo talaga, wag. Ganun lang po yung kasimple mga madam ko, mga bossing ko. Okay?
Unahin nyo yung pangangailangan nyo. Tapos magagalit kayo sa admin namin kung ano, kung hindi na kayo masagot. Ikaw ba naman nagtatanong ka ng dalawang araw, tatlong araw, hindi pa matapos-tapos ang tanong mo? My God naman, hello. Kamusta naman yun? Yung iba may isang buwan na. Sabi ko, i-reject nyo na yan. Kayo lang may stress dyan. Pag matanong, reject nyo na yan kaagad. Ganun lang yun. Meron pang umiyak ako. Umiyak, umiyak yung admin ko kahapon. Inaway daw siya. Magti three weeks na nagtatanong ka ako sa'yo, sagot ka rin ng sagot. I-delete, i-ano mo na yan. I-block nyo na yan, ganun. Walang pa, walang chance yun. Ilang, sinad-, sinasagot naman nila. Yun lang, yung makulit lang talaga. May mga client makulit. Wala lang, trip lang nila. <laughs> Trip lang nila. Okay. So, checking energies tayo. Unahin natin kayo. Okay, ikaw, ikaw, madam ko, bossing ko. <laughs> Kamusta yung energy mo? Ouch. Nine of Swords. Giatay. Ano ba? <laughs> Bakit na naman kayo? Sige, tingnan natin mamaya. Ay! Ba yan? Ano na naman ako? Okay, some part may gustong mag-sorry sa inyo, may nakagawa ng mali sa inyo. Meron kang losses. Okay. But, meron din dito, maring ikaw ang may kasalanan. Nakagawa ka ng mali, nakagawa ka ng, ng ano, nakagawa ka ng hindi mo sinasadya. Okay? Maring nakapagsalita ka sa person mo ng masama or sa nanay tatay mo, sa sino pa bang amo mo, yan. So, parang nagdadalawang isip ka ngayon na umalis or mag-move out something or kausapin to, yan. Kasi napapuzzle ka. Nakakatanggap ka ng rejections. Yan. Maring namura mo yung person mo, nakaaway mo, yun. Maring ganon. Meron akong nakikita dito na parang di ka makatulog. Mag-overthink ka. Yan. So, Ang hirap. Temperance and the Devil, Four of Cups. Yan. So, meron tayong nakikita dito na parang undecided. Yan. Siguro yung person mo na, na ano mo talaga siya, pagsalita ka ng hindi tama. Yan. The other side naman, meron naman dito na parang galit sa inyo. Yes. Sinumpa ka. Sinumpa ka yung, yung, ba't ganyan ka? Nakakatakot ka naman. Ang O A mo naman. Parang, para kang multo na dahan-dahan dyan. Nagdala yung katulong ko ng kape. May bakla kasi akong katulong dito, nakakaloka. Pero okay naman siya. Weird lang kumilos. <laughs> Nagulat ako. Dahan-dahan niya binukas yung pinto. <laughs> Ayun. So, Page of Swords. Saan na ba ako? Tingnan mo, nawala tuloy ako kay Maring. Um, ayun, may nagalit sa'yo. Someone stalking. Um, galit na galit sa'yo. And, ini-stalk ka ng third party. Okay? Ng kaaway mo or yung taong galit to sa'yo. Yan. I think magsisay ka ng sorry. You need to say sorry kasi may nasaktan ka nga lumalabas dito. Possible din na baka may magsusorry sa'yo. Baka ikaw ang nasaktan. Pwede, pwede kasi reverse yung, yung, ano, yung situations. Okay? But some the other side, meron ditong uh, gumasto talaga. Pinapakialaman kayo. Parang hindi, sorry, hindi siya papayag na magiging okay ka or magiging okay kayong dalawa. Tingnan natin. The Star, Six of Cups, Five of Cups. Okay.
Sa bagay, um, nag-away sila ng third party or ano man, nagsiselos, nai-insecure sa yung third party kasi nga parang, parang may something mali. Yan. Parang nakikipagbalikan itong person mo sa'yo or ini-stalk ka or nalaman. Yan. Parang iniisip niya hindi siya enough. Okay? Bumabalik siya sa ex niya. Yan. So, nahuli itong person mo. Ni-stalk ka ng third party at nakakaramdam siya, nakakaramdam siya ng insecure. Yan. Nai-insecure siya sa'yo. Kaya siya nagagalit. Ayan, oh. Ayan. Nagpapaalam siguro yung person yung dalawa na i-fix niya muna yung sarili niya. Kailangan niya munang, kasi may nasaktan siyang dalawang tao. Yun ang nasa isip ng person mo. Gusto niya munang i-focus yung sarili niya. Yun. Yun lang. Hindi kasi pumapayag tong third party na to. Okay? Okay. Ay. I think seryoso to. Kailangan nyo ng tulong. Nakita nyo naman, binalasa ko. Diba? Kahit hindi kayo marunong magbasa ng tarot, pagmasdan nyo na lang. Sinira niya talaga yung pamilya nyo. Nine of Swords, ay Eight of Swords and the Death. Ayan o. May gumawa talaga sa inyo. Kung bakit kayo ganyan. Sa tingin mo, hindi okay yung ano mo, pagsasama nyo. Ayan. So, do something kung kailangan nyo ng tulong. Okay? Pero, I respect naman kung ayaw nyo. Okay? Nasa sa inyo po yan. Sa akin kasi, dadaan kayo sa reading muna. Alam nyo, magmadali, magmadali kayo. Okay? Magmadali, mag, ma, mayroon dito nanonood na sinasabi ng universe sa'yo, bilisan mo. Kailangan ng tulong ng person mo. Um, nananawagan lang ako sa isa ko, sa isang taong nagpa-reading sa akin. Muslim sila from Malaysia. Kung nanonood ka, or nanay, nanay niya nagpa-reading sa akin, pero anak yung nakausap ko. Balikan, ano, um, message niyo ako kung naririnig niyo ako. Okay? May nakikita kasi ako, ilang araw na na nakikita ko silang dalawang magnanay. Message niyo ako, ha?
Taga, galing daw silang Palawan, parang ganun, kung di ako nagkamali. Um, pero Muslim sila, parang Tausug. Di naman, basta yung sa Palawan kasi pwede nang umex-, umexit papuntang Malaysia. Meron doon na lusutan. Yun ang sabi nila, kwento lang naman nila. Eh, pareho-pareho kasi yung kwento, kaya totoo. Tsaka Zamboanga sa Jolo, meron po yan, matagal na yan. Che-check ko lang yung energy ng yung blessings nyo. Although negative to, pero sige lang, tingnan natin. Relax lang kayo ha. May nalulungkot dito. Umiyak ka ba last, ano? Parang ano, malakas yung kabog ng puso mo. Nafe-feel ko hanggang dito. Yung iba naman, parang may ex-, excitement, may gagawin ka. Tingin ko matutuloy yan. Yes, nakikita kita. Parang nasa ano, maraming garden, halaman, something, ganun, nari-, nakikita ko. Or, di ko alam kung nag-uopisina ka, nasa kwarto ka ba, o ano. Yan. Magbukas pa tayo. Medyo nakikurious ako doon sa third party. Insecure. Bakit ka nai-insecure? Oh. Nai-insecure siya kasi mahal ka pa ng tao na ito. Yan. Mahal ka pa ng person na to or yung ex na ito. Okay, what is the blessings? Ano yung blessings nyo? Healing, okay. Oh, when you start off, uh, Kumbaga, magpapatawad ka sa isang bagay, gawin mo na. Okay? Marami ka lang, ka lang pagdadaanan siguro ng um, masasaktan ka, mahihirapan ka, pero okay lang naman to. Huwag kang mag-alala. Lili- lilipas lang daw yan. Yun ang sabi. Blessings mo medyo mabagal ngayon, pero ito, ito nakakatuwa, naglaban kasi sila. Pero meron naman yung patutunguhan. Anything na challenges, medyo may challenges lang itong week na ito sa'yo, pero I think magiging okay naman yan. Matatapos din yan, okay? Yan. Sure, uh, slowly but surely. Ganun yung parang energy mo ngayon. Okay? Huwag ka may stress. Siguro may mga bayarin ka, nai-stress ka, pero push mo lang daw yan. Makakabawi ka itong November, December, makakabawi ka. Huwag kayo masyadong gumastos sa New Year, ha? Ay sa um, December. Gumasto kayo doon sa New Year. Huwag niyong hayaan wala kayong pera sa January. Okay? Pilitin ninyong may pera kayo sa January. Inu-, uh, inuulit ko, huwag kayong masyadong gumastos sa December. Malapit na yan. November, December, oh. Malapit na, oh, 'di ba? So, push lang, mga mahal ko. So, checking energies tayo, kamusta kayo? Tingnan natin yung kayo. Ay, yung person nyo pala. Energy nyo pala to eh. Person nyo, kamusta na kaya siya? Tingnan natin. The Hierophant. Prince, ano to? Princess Pentacles. Wow. Uy, ang galing. Magiging busy, promote. May mapopromote, may project siya coming. O, diba? Ang galing. Oh. Travel. Matutuloy ang travel nito. Ang galing. Four of Wands. Ang ganda ng cards niya, pero when it comes sa love, talagang negative. Nahihirapan siya, no? Nahihirapan siya. Um, yan, promotions, work, okay naman. Inaantay niyang kausap or pag-uusap, pagkaayos. Maring makikipagsundo to. Susubukan niyang kanyang kausapin. Some of you, meron kayo ditong exes na hindi makamove on sa inyo. Ini-stalk ka niya. On and off, pabalik-balik. Okay? Kasi nga, meron nga something sa kanya. Ayan.
Bakit to on and off? Ayan. King of Wands. Okay. Queen of Cups. Ayan. Ay. Maaring ikaw, ano, meron kang stability, stable ka, or yung third party, may money involved dito. Maaring nabibigay sa kanya lahat ng gusto niya, or maaring ikaw ang nabibigay mo lahat ng gusto niya, and yet nagloko pa rin. Okay? So, nahuli, nahuli ata to ng third party, something, ganon. Or yung asawa kung third party ka. Parang napapansin niya na parang hindi niya kayang labanan ka kasi nga hindi pa nga to nakaka-move on sa'yo. Kahit ginagawa niya to, no? Yan. Kahit ginagawa niya, meron pa rin. Bumabalik at bumabalik sa'yo yung tao. Okay? Siguro yung iba sa inyo, mga client ko dito, natulungan na natin. Yeah, good luck. So maraming salamat. Kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. <clears throat> Wait lang. Ito po yung aking Facebook account. Um, bawal pong mag-text, bawal tumawag. Sa messenger lang po kayo. Okay, twenty-four seven po ang ating admin. Bukas po yan sila. Bago kayo, bago kayo mapunta sa akin, sinasala kayo ng admin. Please be respectful sa aking admin. Maraming salamat. February four, um, one K follow, ah, likes. Yan, yan yung cover. Ito po yung cover. Okay. Ako po yan. Mag-message lang po kayo. Willing na naman tayong tumulong sa inyo. Again, kung sa tingin ninyo na parang may attitude kayo, wag na kayong <laughs> mag-message. Baka hindi nyo lang magustuhan yung ano. Okay, please. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng binigay mong kalakasan sa akin. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa pagpaa-, pagpaayos mo, ah, pag-aayos mo, mga advices, puyat, pagod sa akin. Ang kahilingan ko lang naman sa birthday ko ay magkaayos na kami ng person ko. Maraming maraming salamat, ma'am, dahil talagang ginawa mo ang lahat para maging masaya ako. Maraming salamat, ma'am.
At ano to, hindi nga po ako makapaniwala. Sa totoo lang, nag-loan pa ako para magpa-love and money spell sa'yo. Nakakatuwa po ma'am, makakabayad na ako agad-agad. Ganun po kabilis pala ang blessings kapag nagpaano sa'yo. Miracle po talaga, napaka-legit mo. Ma'am, sana marami ka pang matulungan na katulad kong problemado. Kala ko nga po noon ay katapusan ko na. Ayoko nang maging, ayoko nang mag-stay pa. Pagod na ako dito sa mundo. Wala na nga akong pamilya, pati pa asawa ko, iiwan ako. So para ano pa, yun lagi ang iniisip ko, depressed na depressed ako. Pero mahal pala, mahal pala ako ni Lord dahil pinakilala ka niya sa akin. Binigyan mo ako ng pangalawang buhay, pangalawang pag-asa. At matanggap kung ano man ang nangyayari sa akin ngayon, ma'am. Sobra po ako nagpapasalamat, ma'am. Kasi naging maligaya po ako. Salamat din sa tiwala, no? Ito yung mga masakit eh, yung mga, alam mo yun, yung mga, yung mga hopeless na sila. Nawawalan na sila ng pag-asa. Meron pa nga yung masakit ngayong iba eh, parang, ma, ay ma'am, tulungan mo ko alang-alang sa anak ko. Sakit nun. Totoo lang. Lahat naman ginagawa ko na para, para matulungan kayo. Mahal ko talaga kayo. Kahit wala ka pang anak. Basta babae ka, lalaki ka, o ano man. Meron din lalaking umiiyak sa akin. Ma'am, hirap na hirap na ako, ma'am. Kahit anong gawin ko, mahal ko talaga siya. Wala naman akong ginawa kundi minahal siya. And yet, niloko ako. Yung mga ganun, ang sakit. Kaya sabi ko sa inyo, dapat yung, yung mga mangloloko na lang yung mag, nag, nagtagpuan. Walang deserve na masaktan, walang deserve na makaranas ng ganun. Lahat tayo deserve nating mahalin ng patas. Sige po, maraming salamat and good luck sa inyo ha. Anyway, tawagin natin, mananaginip yan person ninyo. Um, <clears throat> Kumuha kayo ng perfume nyo ha. Tapos, pangalan mo, name, name ng person mo. Then, yung perfume, kumuha ka. Pwede rin kamayin, lagay mo yan. No, pwede. Guhitan mo ng heart shape. Naintindihan? Okay? Gawin nyo po yan sa southwest. Southwest. Pangalan mo, pangalan ng person mo. Kumuha ka ng perfume mo. Meron po ako binibentang perfume kung gusto nyo mag-order. Meron po. Okay, meron din po ako pang spray, pang pagtulog, para mananaginip sa yung person mo. Okay, good luck sa'yo. Maraming salamat. Bye-bye.